Nila sa napakarami nilang taga-subaybay. At sa December twenty-five, hindi lang nila tayo pakikiligin.
Baliw ka talaga, no?
Patatawanin pa nila tayo sa star-studded entry ng Star Cinema at Viva Films sa thirty-eighth Metro Manila Film Festival. Ang Sisterakas! Ito ang unang beses na sasabak ang love team nina Kathryn at Daniel sa komedya. Kaya naman kaba at pressure raw ang kanilang nararamdaman nang magsimula na silang mag-shooting. Lalo na dahil ka-eksena nila ang box office royalties na sina Kris Aquino, Vice Ganda at Ai Ai de las Alas. Ngunit hindi lang ito ang hamon na hinaharap nina Kathryn at Daniel. Ayon sa ilang reports, madalas di umano magkatampuhan ang dalawa. Ang dahilan, ang pagiging masyadong possessive at seloso raw ni Daniel. Ngayon, ang birada ng kanilang tambalan, ang kanilang nagbabagang sagot sa mga isyong kanilang kinasasangkutan. Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Live, The Buzz Exclusives! They're the hottest love team of this generation. Hottest love team talaga kayo this year. Alam niyo kung bakit, lalo na nung Christmas special, nung lumabas kayong dalawa, dumagundong talaga ang buong Araneta Coliseum. Ay grabe ang pananabik, ang kilig, at ang chemistry ninyong dalawa, hindi maide-deny. Okay, dahil nandito tayo ngayon sa singkwenta Birada, unahin na natin itong mga katanungan mula sa inyong mga tagahanga, mga KathNiel, o sama natin sila. Okay, number sixteen. Ito ay may katanungan tayo. Number sixteen, ang tanong, totoo ba na madalas daw kayo magkatampuhan?
Oo.
Matagal sumagot.
Hindi, hindi. Saan yung galing? Hindi, hindi po kami.
Dito.
Hindi. Mal mal hindi naman, hindi naman.
Ito kasi, oh. Hindi. Oh, okay.
Hindi ho.
O, hindi talaga. O, number seventeen. Bukod kay Daniel, totoo ba daw na may nanliligaw na iba sa'yo?
Wala din. Wala akong nababalitaan. Wala naman din nagpaparamdam.
Baka hinaharang mo na agad.
Hindi, ah, wala, wala, wala namang gano'n. Wala.
Ah, wala naman, wala. Eh, ba't kaya kangiti? Parang may alam ka. Siguro kinausap mo, pre, akin na to, balato mo na sa akin.
Hindi, hindi.
<laughs> Mga ganon.
Hindi, wala, wala.
Oh, meron pa isa, ha? Ito ay mga nakalap namin mga katanungan para sa inyo. Ikaw naman, Kathryn, dahil since hindi pa talaga kayo officially mag-on, mako-consider ka pa talaga na single. Ready ka ba mag-entertain ng ibang manliligaw as of this moment?
Ano, siyempre ako sixteen. sixteen pa lang ako ngayon and feeling ko, um, part yun ng part yun sa ating mga babae, di ba, na darating tayo sa point na may mga manliligaw, ganyan. And for me, lahat ng dumadating na yan, edi accept mo lang kasi kung gusto nila, edi mag-wait sila, blessings yun eh.
Baka paggamit mo na sa na ko, ha? Pakialaman doon na
Ay?
So, di ba?
dominta rito.
Kung collect, collect, and collect, and select muna tayo dyan.
Collect and collect and then select? Ay!
<laughs> Para kung sino yung matira, yun talaga.
Hindi ka... Yun, ah, matira matibay.
Matira matibay.
Okay lang sa'yo yun? Mag-entertain siya ng mga manliligaw?
Okay lang. Huwag lang sa harap ko.
<laughs> Ah, okay. So pag hindi kayo magkasama, okay lang na may manligaw sa'yo?
Parang taxi <laughs> naman yung dating sa question.
Oo. Oh, okay. O, sabi mo yan ha, meron daw. Ito na kasi ang talagang isa pang isyong tinatanong nila. Possessive ka daw ba talaga, Daniel? Parang sinabi mo na to minsan, parang sinagot mo na to. Parang sinabi mo.
Oo nga, paulit-ulit. Next question na nga natin.
Cycle nga yung mga tanong.
Oh, kaya nga, eh para sa mga hindi pa nakakaalam, possessive ka talaga.
<laughs> Hindi, steady lang ako. No. Sobrang steady lang ako. Basta wala man akong magagawa eh.
Carl, Skype mo na si Mami.
Anong wala akong magagawa saan?
Siyempre, di ka man siya pwedeng pigilan po, di ba?
Carl.
Dahil, tama.
Dahil hindi mo pa siya pag-aari.
Hindi, pwede mo naman call si Mami habang nag...
Oo. So, eh, hindi, hindi na ikaw tatanungin ko. Kasi syempre, didepensahan mo sarili mo.
<laughs>
Possessive ba siya?
Oo, yun, oh, yan mo. Matapos mga dating ni Mami, papunta
Ay, bumubulong ka, Daniel. Sabi ni Daniel,
Hindi, joke lang.
school.
Sige, sige, charot.
ne, ne.
Hindi, hindi naman sa possessive. Siguro,
Seloso.
Hindi, hindi ko i-extra.
seloso.
Umoo siya, sabi niya, mm-mm.
Mag-next yung gaga,
Seloso ba?
Narinig kita.
gagawin ko na.
Sabi niya, mm-mm. Gumanon siya.
Wala na naman siya pagseselosan, kaya di naman kailangan magselos.
Ay, wow.
Diba? Wala, wala talaga.
Ang sarap naman ng sagot na yon, oh. May security ka, ha? Wala kang pagseselosan. Mm.
<laughs>
Eto na, tatanungin ka namin kasi siya yung tinanong ko kanina. Okay lang ba sa'yo na magkaroon ng ibang manliligaw si Kathryn?
Ayos lang.
Hindi, makikita namin.
Dahil?
Hindi, promise, hindi mawawala yun.
Dahil wala akong magagawa pa rin. <laughs> Ganun pa rin, wala pa rin naman ho akong magagawa eh.
Bakit wala ka bang ginagawa?
Meron naman ho, kaso hindi naman pwedeng pigilan natin siya na huwag mong pansinin yun, di ba? Ba't naman ako ano ng ibang tao?
Hmm. Okay. Kamusta na kayong dalawa ngayon?
Oo.
Okay lang. Sak- steady lang.
Oo. Parang may nararamdaman ako sa body language nung mas, mas parang nakalayo ka ngayon, Kathryn, kay Daniel.
Hindi. <laughs> Wala po, ayan.
Ayan, na, ayan, nagdikit kayo.
Perfect. Ganyan.
Parang ah, nagkatampuhan ba kayo backstage?
Hindi.
Okay. Ikaw, Daniel, okay ka lang?
Medyo pagod lang talaga kami.
Puyat lang kasi.
Oo, kasi kanina sa ASAP, nabunggo ni Kathryn yung kamay ni Daniel, so sumubsob yung mic niya sa lips.
Mm-mm.
Sabi ko nga, para gumaling, kiss mo na lang sa lips. Oh, check mo, oh, namamaga. Naku, kissable lips na, nakapout.
Nakapout na.
Mm, okay. Oh, eto na. Pag-usapan muna natin yung Sister Rakas. Kasi nakakapanibago na makita kayo sa ganitong genre na comedy. Full-on comedy ang pelikulang ito at ang kasama nyo ay ang tatlo sa pinakamauhusay, pinakamagagaling at box office royalties. Kinabahan kayo?
Siyempre natuwa. Mas natuwa siguro kasi kinabahan kasi parang hindi rin, parang sila kasi magdadala rin ng movie kasi syempre mga big stars sila. Kami parang support lang kami. So more on natuwa kasi naging part kami na to and nagsama-sama sila sa isang movie and napili kami na isama pa doon for M M F F.
Sino ang pinaka naging ka-close nyo sa pelikula? Si Ate Kris, si, At- si Ate Ai Ai o si Vice? Kanino kayo pinaka naging close sa pelikula?
Ako siguro, masasabi ko na Kay Miss I siguro. Kasi siya yung kasama ko parati sa shooting.
Okay.
Pero pag kasi nakikita rin kami nila Vice, nila Tita Kris, chika din eh. So hindi ko alam kung hindi ko mawiweigh eh.
Mm. Eh, ikaw naman, Daniel, kanino ka close sa set? Kay Kathryn lang.
<laughs> Hindi, um, kami naman ni Tita Kris medyo close na talaga kami tsaka ni Vice.
Oo.
Siguro kay Tita Ai Ai ngayon. So- sobrang bait ni Tita Ai.
Mm. Kamusta yung set nyo? Masaya? Si Direk Wenn, kamusta first time niyo makatrabaho si Direk Wenn?
Oo, masaya. First time ko makawork si Miss si Mister Wen. <laughs> Si Direk Wenn and super bilis niya. Nagulat ako.
Mister Wen?
Mister Wen!
Ginawa mong Mister Donut.
Ayan, get well soon, Direk Wenn.
Mister Wen.
Ayan.
Oh, may sakit si Direk Wenn?
Hindi kasi nagpaano siya eh. Nagpa-opera siya yesterday.
Ay, Direk, magpagaling ka.
Sa...
Kaya pala tinext ko hindi nag-reply sa akin. Direk, magpagaling ka. We love you. Napakahusay naman ang cast ninyo. Miss Ai Ai de las Alas, Vice Ganda, Miss Kris Aquino sa direksyon ng Box Office Director, Direk Wenn Deramas, Sister Rakas, kasama pa si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo at Xyriel Manabat.
And Xyriel Manabat. Yan, kasama rin siya.
Ano pang hahanapin niyo sa pelikulang ito?
Pamangkin ba ni Robin yan, lalaki? Ha?
Nandito na lahat. Naubos na yung boses ko talaga.
Ah, nabuntis niya dun sa...
Oh, pero bago ang lahat ng yan, imbitahan niyo na sila, dali.
Yung kapatid ni Robin siguro si Carla, no?
Ayan, go!
Ayan, ah, ako muna kasi ah, ako lang yung may, ma- may mall show kami mamaya sa Trinoma ng five p m pero wala si Kathryn doon kasi may iba siyang schedule.
Akala ko yung isang sinasabi mo.
Ay, so ikaw lang mag-isa? Bakit wala ka doon?
Kasi may naunang schedule ngayon, may pictorial. Eh, ngayon lang yung free day. So, on behalf of D J, si D J na lang po muna.
Oh. So ikaw lang muna.
Sa parade tayo na lang magkita-kita sa December twenty-three.
Okay.
<laughs>
Tapos, ag- once again, imbitahan natin ang ating mga kapamilya. Kailan na natin mapapanood?
Ayan guys, unahin niyo po panoorin sa M M F F ang Sister Rakas, of course, sa December twenty-five na po yan with Miss Ai Ai de las Alas, Miss Kris Aquino, Vice Ganda, at marami pa pong iba. Directed by...
Direk Wenn Deramas.
Get well soon, Direk.
Yeah.
Ito lang ang masasabi natin sa mga bagets. Oh, we love you, KathNiel. Sa lahat ng mga mamamasko ng mga bata, sa pagdating ng December twenty-five, yung napamaskuhan ninyo, isave ninyong lahat at tumakbo kayo sa sinehan.
Pero yung topless, topless.
Unahin nyo ang Sister Rakas dahil ito ang pinakamasayang pelikula
Yeah.
Yay!
ng taon talaga. Ay, nako.
<laughs> Talaga?
Eto na po ang iyong flowers for you.
Thank you.
That is for you. Galing kay Daniel.
Oh, thank you. <laughs> Ang laki.
Uy, ayaw ko sa inyong dalawa. Pero bago ang lahat ng yan, happy birthday kay Joy Mendoza. Asawa ni Kuya Jay Mendoza and John Mercado. Happy birthday, Ryan Gonzalez and Doctor Vicky Bella. Thank you. Doctor Elena Espina, Samsung Fab Phones, Unisilver Watch, Tupperware Brand, Ideal Vision, Merrell Shoes, Filiarina by Shubi. Shubies, S M Accessories, Posh Nails, Fresh Contact Lenses, Liz Uy, Abby Aranda, Alex Carbonell, Macy, and Onyok. Thank you very much. Once again, Daniel Padilla and Kathryn Bernardo.
Thank you. And pwede mag-thank you din, of course, Jill Makaibay for my dress and Eric Manansala.
Yes.
Maraming salamat po. And thank you, The Buzz.
Thank you.
Thank you. At uh, Sister Rakas, it opens December twenty-five. At dahil dyan magbabalik pa ang
The Buzz.
The Buzz.
Susunod.